Muling nagsama-sama ang mga high school science club members and advisors sa bansa para sa taunang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp o NYSTESC 2024. Ang 4-day event na ito ay layong pataasin ang interes at kamalayan ng science clubbers sa pamamagitan ng mga lectures and interactive workshops habang patuloy na pinalalakas ang kanilang interpersonal skills. Tara na't makisaya at mag-explore kasama ang mga next-gen scientists and experts ng bansa. Ang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp o NYSTESC ay isa sa mga aktibidad na ginagawa ng Philippine Society of Youth Science Clubs o PSYSC. Ang PSYSC ay isang organisasyon ng mga science clubs sa buong bansa na nailunsad noon pang taong 1971 na layong maipakita sa mga kabataan ang kahalagahan ng science, technology and environment sa komunidad. Ngayong taon, ang tema ng NYSTESC 2024 ay Ravisynth Activating Electric Potential Beneath the Sands.
For yung electronics right now, very timely din po siya kasi Gen Z is very connected ngayon sa social media, and we know na without electronics, yung foundation ng ating technology, hindi din po tayo magiging connected sa social media. So para mas maintindihan po nila and mas maging interesting for them how they are able to connect with each other at the basic level of the science, which is the electronics din po. Ayan. So this year, ma'am, syempre, mas pinalawak po natin yung mga competitions natin. So from last year, kung ano po yung ginagawa natin, usually yun pa rin po hanggang ngayon. Pero we make changes sa ating mga guidelines to make it more interesting. And of course, yung ginagawa natin yearly is we change po yung theme para po syempre we have a lot of topics po kasi in the sciences na feeling ng mga bata ay very intimidating for them. So what we do is we choose a particular topic or theme po in STEM, and then we try to simplify it for them into this 4-day camp para mas maintindihan po nila na ganito lang naman pala talaga yung meaning nung subject na yon or ng topic na yon. Hindi naman pala siya ganun ka-complicated. So that's what we usually do po para it makes them more connected to science, and also at the same time, they will have fun din po sa ating mga activities.
Isa sa mga highlights ng Science Camp ay ang School Quiz Competition, kung saan magtatagisan ng talino ang mga science clubbers para malaman ang kanilang kaalaman tungkol sa science, technology, and environment.
For this student contest po, we have 5 different contests. So we have the school quiz competition, which is basically a quiz bee type contest. Next is the editorial writing and pagsulat ng editorial, which is basically Filipino editorial writing.
We have editorial cartooning and poster making po.
Samantala, bukod sa mga estudyante, excited din ang mga advisors o guro para sa Science Camp 2024 na anila ay magandang pagkakataon para makakuha ng ideya para sa kanilang mga pagtuturo.
Hello everyone, I'm Sir Jaya from Albert Einstein School, Cotabato City, BARMM. So what I'm looking forward to the event is that actually I'm not a science teacher, so this is a science event. But then PSYSC actually gives us topics that are not only related to science, but also can help us as teachers. So I'm looking forward to so many pedagogical strategies, teaching strategies that I can actually share and also implement in our schools. So I would like to extend my heartfelt gratitude to the PSYSC for giving us teachers this session. This is not only for students, but also for us teachers.
Para naman sa mga estudyante, ang ganitong mga aktibidad ay magbubukas din ng oportunidad sa kanila para madagdagan ang kanilang kaalaman na maaaring hindi na ibabahagi sa kanilang mga klase.
And for our 4-day event, meron po tayong socials night. So doon po magkakakilala yung marami nating mga science clubbers all over the country. Siyempre, iba-iba pong city ang pinanggalingan nila and regions around the country. And sa socials night, magpapasiklaban. And sa ating entertainment night, magpapasiklaban po sila sa kantahan, sa sayawan. Ayun. So hindi lang tayo puro din po dito science, very technical science, holistic din po tayo because we know na they're also talented in the different arts din po na mga ginagawa natin sa pang-araw-araw and in school. And also, we have workshops, of course. Yun yung highlight ng camp natin kasi doon natin napapakita and doon natin napapa-appreciate sa kanila yung topic natin na electronics through our workshops. And of course, yung last day natin, yung pinaka, I think, nilulook forward din ng ating mga students ay yung field trip po. So we will go around Batangas to some field trip sites para po ma-explore din nila yung Batangas City. Ayan po.
Bahagi rin ng NYSTESC 2024 ang DOSTv kung saan nagkaroon tayo ng pagkakataon na maipakita sa mga estudyante ang ating science program na Expert Talk, tampok ang Forensic Science. Dito nagkaroon ng open forum ang mga estudyante at DOSTv production staff. Ang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp ay tiyak na mag-iiwan ng hitik na kaalaman at masayang karanasan para sa mga mag-aaral. At yan ang aking balitagham para sa araw na ito. Mula dito sa Batangas, ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. One DOST for you.